Umabot na sa gilid ng isang highway ang isa sa mga wildfire na sumiklab sa Israel. Binalot ng makapal na usok ang mismong highway na nagpahirap sa ilang bumabiyahe. Dahil dito, iniwan na lang ng ilang motorista ang kanilang mga sasakyan. Sinara din ang ilang kalsada, kabilang ang ruta sa Jerusalem na papuntang Tel Aviv. Mahigit 100 fire and rescue services na ang rumisponde para apulahin ang wildfires. Magpapadala rin ng firefighting planes ang Italy at Croatia. Ayon sa mga otoridad, hindi bababa sa 13 ang sugatan. Tatlong komunidad na rin ang lumikas. Kanselado naman ang ilang aktibidad para sa pagdiriwang ng Independence Day. Patuloy ang pag-apula sa wildfires na ayon sa mga otoridad ay dulot ng matinding init at malakas na hangin.